Ako po ay political vlogger. Nagsimula po ako noong twenty nineteen. Six years na akong political vlogger. Nakikialam po tayo sa mga issue sa bayan, yung mga kailangan ng bansa. O, pero noong twenty nineteen din po ay nagkaroon ng wave or isang batch ng mga mahuhusay na mayor dito po sa Metro Manila. Ewan ko po kung naalala nyo po ah. twenty nineteen ako nagsimula eh, na mag-vlog eh. So twenty nineteen doon po naupo si Mayor Vico Sotto ng Pasig. Kilala niyo po ba yon? Si Mayor Vico. Si Mayor Vico po, nung panahon na yon, uh, siya ay uh, pinapahirapan, ginigipit ng mga kalaban po niya, pero siya pa rin po ay nanalo dahil siya po ay gusto ng mga Pasigueño. Okay? Si Mayor Vico nanalo nun. Si Mayor Isko Moreno, kilala niyo po ba yon? Si Yorme, ha? So siya po ay uh, nanalo din sa Maynila. Overwhelming yung support. At uh, dito po sa Taguig, hindi po kayo nagpahuli dahil inelect nyo din po ang isang Mayor Lino Cayetano. Tama po ba? Opo, tama naman po. Kayo po ang nag-elect po noon. At uh, na, nung, yung batch na yun, eh talagang they were tested right away. Dahil after ilang buwan, ay tumama po yung pandemya po sa atin. At nakita po natin kung sino yung mga mahuhusay at sino yung hindi. At ako po, I am uh, proud to say na itong si uh, Congressman Lino o Mayor Lino nung panahon na yon ay talagang nagpakitang gilas po during the pandemic. Totoo po yun, totoo po yun. Nakita po yan ng buong bansa. Okay? Um, pero hindi po yun ang topic ko ngayong gabi. Pero ang topic ko po ngayong gabi ay tungkol po sa pamilya. Eh? Um, si Direk Lino, si Direk Lino ay parte ng Cayetano family. Tama po? Diba? Ang sino kanyang tatay? Si Kompanyero Rene Cayetano. Diba? Ang kanyang ama, mahusay na senador, mahusay na abogado. Yung pong kanyang uh, ate, sinong ate niya? Pia, Senator Pia, Pia, Pia Cayetano, na iboboto natin senador, tama ba? O syempre lahat tayo dapat iboto natin si Senator Pia Cayetano. Diba? At mahal na mahal yan ni, ni Cong Lino. At sino pa kapatid ni, ni Cong Lino? Si Senator Alan Peter Cayetano. Diba? At uh, yan, syempre Senator Alan, of course, uh, mahusay din na senador. O mahal din yan ni, ni Cong Lino, lahat bilang mga kapatid niya. Okay? At the same time, bukod sa kanyang uh, pamilya, eh pamilya din po ni uh, Cong Lino ang Taguig. Tama po ba? Lahat po kayo dito ay isang pamilya lang. Napatunayan po yan nung COVID. Kasi lahat kayo kailangan yung uh, to look after each other. Kailangan alagaan natin ang ating mga kapitbahay dahil ang buong Taguig ay isang pamilya lang. At bilang padre de pamilya, nung lalo na nung panahon ng pandemic ay uh, inalagaan naman ng husto ni Mayor Lino nung panahon na yon yung Taguig. Eh? O, pero bukod doon, bukod doon, pamilya din ni Cong Lino ang Pateros.
Kasi po, ah, sa Pateros galing si kumpanyero. Eh, marami po silang mga kamag-anak po doon, na nakatira doon. Pamilya din po niya ang Pateros. At ngayon po, merong bagong addition sa ating pamilya, sa pamilya ng Taguig. Ah, yung pong mga bagong barangay ng Embo. Alam niyo po ba yon? Yung bagong, sila, na, nagising na lang po sila isang araw, Taguigeño na sila. <laughs> Kaya yung pong uh, mga kasama po nating mga konsehal po dito, kaya palakpakan naman po. Ayan, mga kasama pong konsehal, yan po ay uh, uh, isang paraan ni Cong Lino para po alalayan at i-welcome yung pong mga bagong pasok sa pamilya ng mga taga-Embo para iparamdam po na welcome po sila. Di ba ganun po yun? Kapag merong papasok sa na bago sa pamilya natin, eh i-welcome po natin. Hindi natin ipaparamdam na others ka o ano ka. So, kumbaga, ini-embrace din po natin. Ganyan ang ginagawa ng isang uh, loving at maayos na pamilya. Na ang mga Pilipino, kilala po tayo dyan. Eh? So, yun, yun ang, yun ang pamilya. Uh, mga pamilya ni Cong Lino Cayetano. First time ko po sumama mag-house to house kay Cong Lino kanina. Naglakad kami dyan sa kalsada dyan, mahaba. Mga dalawang oras kami nag-house to house. At uh, nakita ko po, Napindan, kung gaano nyo kamahal si Cong Lino Cayetano. Ah, totoong pagmamahal. At nakita ko talaga yung pinagsamahan, yung pong magandang relasyon, yung magandang pagkakaibigan. Nakita ko po kung gaano nyo kamahal si Cong Lino Cayetano. Ah, nakita ko rin. Yun. Nakita ko rin po na yung iba, uh, mahal si Cong Lino, pero hindi mapakita in public. Hindi ko din po alam kung bakit. <laughs> Hindi ko din alam kung bakit. Nagtataka rin ako, sa totoo lang. Nagtataka rin ako bakit hindi mapakita in public na mahal nila si Lino. Kung ano mang dahilan. Okay? O, pero, sa akin po, ha, sa akin ha, um, si, si Lino Cayetano po, mahal na mahal niya itong Napindan. Yun po ang nakita ko kanina. Habang naglalakad po kami, sinasabi po niya sa akin yung mga magagandang ideas niya para po dito sa Napindan, kung paano mapapaganda. Tinuturo niya sa akin, ito yung kalsada dito, maganda. Mapaayos natin, mapana. Tapos yung sa ferry, yung sa may uh, river. So ang gaganda po ng mga ideas na binato po, na sinabi sa akin ni Cong Lino kanina. Mamaya na po siya na po ang magsasabi sa inyo nung ilang po sa mga ideas na yon, kung paano pa natin mapapaganda itong Napindan. So, uh, ma- mahal nyo yung Napindan, mahal si Cong Lino, si Cong Lino, mahal din yung Napindan. Okay? So, Alam niyo po, um, importante kay Cong Lino yung kanyang pamilya. Okay? At para sa kanya nga po, pamilya niya po kayo. Kaya po, lahat ng mga concern, lahat ng mga hinanakit nyo, nararamdaman din po niya at hinahanapan po niya ng, uh, ng, ng paraan at ng solusyon. Ito po, uh, syempre doon naman, balik tayo doon sa kanyang immediate na pamilya, sa mga Cayetano. So of course, uh, mahal na mahal nga ni Cong Lino yan. Nung siya ay, uh, nung siya, nung, nung kanyang ama, si kumpanyero Rene Cayetano, nung kinailangan po ng uh, liver, para uh, liver transplant, para po mag-survive yung pong kanyang ama. Siguro po narinig niyo na naman yung kwentong ito, di ba? Uh, sino po ang nagbigay nung uh, two-thirds ng kanyang liver para po kay kumpanyero? Walang iba po kundi si Cong Lino, di ba? Ganun po niya kamahal yung kanyang ama. Ibinigay po niya yung two-thirds ng kanyang, kanyang liver para po makasama lang nila yung kanilang ama ng uh, kahit ilang sandaling panahon lang. Tumagal, tumagal pa yung kanilang ama ng saglit na period. Eventually po, pumanaw din. Pero at least nakasama nila ng mas matagal ng konti. Eh, di ba po lahat po tayo gagawin po natin yon sa kapamilya po natin dahil mahal po natin yung pamilya po natin. Diba? Ganun po magmahal si Cong Lino. Parang kayo din po kung gaano nyo kamahal yung pamilya po ninyo. Nung hiniling si, nung hiniling si Direk Lino, direktor pa siya noon. Nung hiniling siya ng kanyang pamilya na magsilbi dito sa Taguig dahil kailangan nila ng, ng aalalay kay uh, Mayora Lani, o dininig ni, ni Cong Lino yung, yung panawagan na siya ay magsilbi dito sa Taguig. At ginawa naman po niya yon ng mahusay. Nung, nung hiniling kay, Kong, kay then Mayor Lino na Mayor Lino, pwede ba isang term ka muna para po magsilbi ulit si Mayora Lani? O si, si Cong Lino po, kay, uh, dahil sa pagmamahal niya sa pamilya, siya po ay uh, nagpaubaya. At uh, ganoon naman po. Pero sa akin lang po, ah, sayang kasi, sayang yung husay, yung galing, talino, at uh, puso ng isang Lino Cayetano kung hindi po ma- ma- mapagsisilbihan o magagamit ng mga taga-Taguig at ng Pateros. Okay? Nanghihinayang po ako. Kasi sa totoo lang yung pong sinabi ko kanina, di ba? Yung si Vico, si Isko, mga mahuhusay po yan na public servants. Nasa ganong hilera po nakikita ko itong si Cong Lino. Sa totoo lang, kahit sila po, pag nakakausap ko sila, kasi sinusuportahan ko din yung mga yon. Si Yorme, si Vico, lahat po ay puro magagandang salita po ang nasasabi tungkol dito po kay Cong Lino Cayetano kasi nga nagsabay-sabay po sila. Okay? So, yun po, lahat po yun, hiniling ng kanyang pamilya.
Binigay po ni Lino. Nagpaubaya po si Lino. E ngayon po, gusto po niyang magsilbi sa District one. Yung pong distrito kung saan po nanggaling yung kanyang pamilya. Kung saan po nakatira yung pong pamilya po niya ngayon, yung kanyang asawa at mga anak, at yung lugar kung saan nanggaling yung kanyang ama, which is Pateros. Gusto po niyang magsilbi ulit bilang congressman, hindi po para manggulo. Kung ano mang fake news yung naririnig niyo po, hindi po para manggulo, hindi para makasama, hindi sa kahit na anong personal na ambisyon, para po makatulong sa bawat Taguigeño po at bawat taga-Pateros. At itong mga taga-Embo po na bagong kasama po natin ngayon. Okay? Totoo po yun. More than, more than anything else po, gusto po niyang makatulong. And of course po, uh, makatulong kasama po ni Mayora Lani Cayetano. Okay? Kasi hindi ka makakatulong kung inaaway mo yung mayor. At si, si Congressman Lino, of course, kinakampanya pa nga niya, ini-endorso nga niya, susuportahan po niya ng buong buo si Mayora Lani dahil proud, proud si Cong Lino sa mga na-achieve ng T L C, ng grupo nila Mayora Lani, at yung kanyang kontribusyon doon sa grupo. Proud na proud po si Cong Lino. Nakakalungkot po kasi may mga fake news, pinag-aaway yung mga Cayetano, ang daming mga nilalabas na kung ano-ano. Pero alam niyo po, katulad ng kahit na anong pamilya, na minsan may hindi misunderstanding o minsan ano, nangyayari po yun. Pero in the end, pamilya pa rin po tayong lahat. Tama po ba? Alam niyo po kung bakit? Kasi po, family is forever. Kaya niyo po bang sabihin yun? Family is forever. Kaya mahalin niyo po yung inyong pamilya. Okay? Ayo, totoo po yun. Eh, tapos ito po, um, Napindan. Alam ko po kung gaano nyo kamahal si Cong Lino. Alam ko po, nakita ko po, nakita ko, naglakad kami dito. Eh. Alam, alam ko kung gaano nyo kamahal. Kung hindi man po natin mapakita in public, kung ano mang rason, ipakita po natin sa May twelve. Eh, ipakita po natin sa balota. Nung pandemic, hindi tayo pinabayaan ni then Mayor Lino. Ngayon po, tumatakbo siya bilang independent. Uh, tumatakbo siya, uh, parang mukhang mag-isa. Ipakita po natin kay Cong Lino na hindi po siya nag-iisa. Nakasama po niya ang mga taga-Taguig, kasama po niya ang mga taga-Pateros, ang mga Taguig, mga taga-Taguig Embo. Kaya, kaya Congressman Lino, kasama mo kami, hindi ka nag-iisa, lalaban kami dito hanggang dulo. Yan, mahal na mahal ka namin dahil ikaw ay pamilya namin. Maraming salamat po. Ayun po. Thank you very much po.
Ayan.
Mark Gamboa, number twenty-seven, Senado.
Maraming maraming salamat po.